Amigo, napakagaling mong gumawa ng kwento. Congratulations! Pwede ka nang maging storyteller or scriptwriter. Bakit ang hilig mong gumawa ng kwento tungkol sa iyong kapwa? Bakit alam na alam mo ang mga buhay nila? Bakit lagi kang nakabantay sa buhay nila? Hindi ka ba busy sa buhay mo? Alam mo ba, ang mga kwentong ginagawa mo na ipinamalita mo sa ibang tao tungkol sa isang tao ay hindi tama at kailanman hindi magiging tama. Unang-una, wala tayong karapatang himasukan o pangunahan ang mga buhay nila. Buhay nila yon at may sarili kang buhay. Doon ka mag-focus. Pangalawa, maaring ang mga kwentong ginawa mo ay makakasira ng buhay at reputasyon ng ibang tao. Yun ba ang gusto mo? Maaari din itong magiging ugat ng magkagulo-gulo ang relasyon ng ibang tao para sa kanilang mga mahal sa buhay. Paano kaya kung sa iyo ito gagawin ng ibang tao? Magiging masaya ka ba? Matutuwa ka ba? Ang mga gawa-gawang kwento upang siraan ang pagkatao ng isang tao dahil sa inggit, galit o walang dahilan, masamang masama yan. Hindi yan hobby na pinapayagan ng batas. Amigo, alam mo bang maaaring ikapahamak mo pa ang paggawa ng mga kwento at pagkakalat ng mga maling impormasyon tungkol sa ibang tao? Maraming maaaring ikaso sa iyo pag nagkataon. Kaya amigo, busalan mo ang bibig mong nangangati na gumawa ng kwento tungkol sa ibang tao at turuan mo ang sarili mong magiging mabuting kapwa. Mag-focus ka sa pagsasaayos ng buhay mo. Huwag ang buhay ng iba ang pakialaman mo. Marami kang pwedeng gawin sa buhay mo para magtagumpay ka. Ito pakinggan mo, amigo, hindi ito chismis. Sabi sa Bible, amigo, sa Psalms chapter 15 verses 1 to 3, Panginoon, sinong makapanunuluyan sa iyong tabernakulo? Sinong tatahan sa iyong banal na bundok? Siyang lumalakad na matuwid at gumagawa ng katwiran at nagsasalita ng katotohanan sa kanyang puso. Siyang hindi naninirang puri ng kanyang dila, ni gumagawa man ng kasamaan sa kanyang kaibigan, ni dumudusta man sa kanyang kapwa. God bless, amigo.